Baka tilapia di Chiron siya. Ah, pag may ganito, pwede ka mag-ano ng tilapia. <laughs> Palaisdaan.
うん。
Ah, diba? May ano kasag alimango. Linis ng tubig dito. Linis. Sarap mag-ano. Ganda. Guys, tingnan nyo. Ang dami ng may machine na mga bilihan ng mga inumin. Ayun. Ang ganda. Melon cream soda.
ああ。
Ito.
うん。
Mga isda. Para siyang ano. Para siyang tinapa.
あります。
Ayan.
これ、傷だらけだから安いんだって。
Hmm.
はっぴゃくななじゅうえん。
Para siyang tinapa. Yeah.
これ壊れたらよ。
Hmm.
これも 美味しそうだね。
Ayan siya guys. Oh. Ang laki.
お餅あるよ。すごいな。これ、卵入ってるし。
Hmm.
美味しいね。
なんか美味しそうね。
ひな食べ食べないから、これだけ買ってこうか。せんにひゃくえんだって。うん。お餅。
うん。
天然アイ。
Masyadong tuwid. Tapos yung mga sanga-sanga lang, yung sa pinakataas talaga. Yan, kung nakikita niyo. Puro kahoy.
Pag tumatanda na talaga, ganitong bagay lang, ang saya-saya. Yung makakita ka lang ng ilog, sapa-sapa. Diba? Nakakatuwa. Naalala ko lang kasi nung kabataan ko, dyan sa Pilipinas, yung ano tawag doon, mga ganitong sapa, nag-a-adventure ka, nanghuhuli ka ng isda. Ano, pwede na pang-ulam. <laughs> Kahit napakaliit, pwede rin yung ulam, di ba? Namimiss ko lang yung mga ganun na adventure. Kaya, mas gusto ko talaga sa mga ganito mga ano, nature. Kasi nature lover po kasi ako, guys. Kaya, ayan, mahilig akong mamasyal sa mga ganito. At saka yung mga pinakapampar-relax ko sa life talaga, lifestyle, yung mga ganito lang. Hindi ka nagagastos. Magpapahangin ka lang sa labas. O, diba? Tapos tumitingin sa mga ibang adventure. Ayan, guys. Kaya, nakakatuwa. Salamat po palagi sa inyong mga panonood, guys. And thank you for watching. And please like and subscribe din po. Thank you so much.